Then guys, another day na nabiglahin na naman tayo sa Lalamog guys So, dalawang gahit ko guys Papuntang, ano? Papuntang Valenzuela guys Yan 1, 103 Tapos, 82 pesos guys Yan guys So, tara, let's go Gahit tayo sa Lalamog guys So, what's up? Follow me and subscribe Thank you So, yan guys Nag-draft ko na rito sa PNDT Valenzuela guys yun, Si Sir ayaw magpakuha ng picture So, nag ko guys Meron tayong 82 pesos Yan dito lang yan, sa Fade ano. Ah, uh, Valenzuela, guys. Ayan. Shout-out kay Chip. Thank you, Chip. Next natin deliver, guys, isa na lang, yan. Tapos yan yung i-deliver ide natin, plastic lang, guys. Siguro malapit na lang ito dito, guys. Ayan. Okay. So, let's play. So, 10 minutes na lang, guys. Ah, oh, 10 minutes, yan. Ayan, 10 minutes. So ngayon guys, nandito na ako sa brown gate yan po yun. Dito ako nag-deliver guys. So, yan. Ibigay ko na ron guys. So, shout out, shout out. nag na dito. Nag-deliver na